Dito na tayo sa airport niya.
I'm just hiding somewhere. <laughs> Ba't di siya natago?
Dito po. Request ni ma'am na i-vlog daw natin yung pagkikita nila ng kanyang uh, boyfriend na taga U K.
Baby?
Lapit na tayo, ma'am. Ayan po, entrance.
So, saan ako aakyat?
Bababa yun, ma'am. Pakitin mo na lang dito.
Magbabayad muna.
Ah, po. Pwede kaya rito maghintay.
Wala, wala.
Hmm.
Kuya, pinagpawisan yung ulo ko.
Sir, pwede mo ba ito, sir? Yan lang.
Ah,
Nag, uh, maraming nagbabantay sila.
ano ba?
Hmm? Di sabihin mo na lang na ano, di ka muna mag, di ka pa nagbabayad, hintay mo pa yung ano. Hintay mo pa yung boyfriend mo para mabidyohan kita. Sir! Sir! Hindi, sabihin ko na lang.
Yeah.
Sir! Sir! Pwede antayin mo na yung ano, yung pagbabayad.
Kuya, wait lang ah. Hintayin ko lang yung jowa.
Magbabayad po, nandun pa sa loob.
Hindi magbabayad siya kasi magbabayad.
Ay, eh, eh, sakay mo siya, ano, doon ka sa taas ng karne.
Ayun, saan ba?
Ah, sa dulo?
Saan ba?
Hindi yata. Dito na lang siguro, ano ma'am, kayo?
Ano ba? Huwag na nga, dito na lang.
Dito na lang? Ah, sige. Sayang, hindi kayo na-videohan.
Thank you, kuya. Thank you so much.
Ah, sige po. <laughs> Good luck po, ah. Kaya-kaya mo yan. Sayang, hindi kayo na-videohan.
Hindi na ako magpapapidyo sa kanya. Paano to?
Tama na ba to?
Kuya, okay na ba? Okay na po.
Ah.
Kuya, magulo ba yung buhok ko?
<laughs> Hindi naman, okay naman.
Sabi niya, aakyat.
Ayan, ayan yung entrance mo. Ito, good luck! Hindi na tuloy. Hindi na tuloy kasi mahigpit ang ano dito. Mahigpit ang mga gwardiya. Bawal maghintay dyan sa ano. Eh doon lalabas kasi yung boyfriend niya eh. Dito daw dapat kami maghihintay. Eh, ang layo naman kung iikot pa yung boyfriend niya dito. Ang layo. Ang layo ngayon ng ano. Ang layo ngayon ng parkingan. So, hindi na tuloy ang pagbibideo natin sa pasahero natin. Sayang, request pa naman sana siya. Alright!